Audio Jungle.
Isang maganda at mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kanter, mga kaibigan. Uh, nais ko lang pong i-share sa inyo itong bagong hunt ko na barya. Yan. Ito po ay naibigay sa akin ng aking kapatid, si Brian Ditaunon. Yan. Shout out po sa kanya. Siya po yung nakakuha nito. Yan. Ito pong barya na ito ay common. Pero ito po ay magkakaroon ng added value o meron na siyang added value sa kanyang kondisyon. Yan. Inyo pong alamin sa video na ito kung anong klaseng barya to. At atin pong ipapakita sa inyo kung anong klase. Yan na po. Isa po siyang five pesos na year two thousand two. Ayan o. Isang napakagandang kondisyon po ng five pesos na year two thousand two. Ayan. Ayan, may luster pa po siya. Oh. Kitang-kita nyo naman, oh. Ayan o. Ayan o. Meron palang ganito na klase ng barya sa year two thousand two na nasa sirkulasyon pa. Napakaganda po ng kondisyon niya. Ang nakita ko nga kanina, natuwa ako, sabi ko ba, napakaganda ng kondisyon nito. Eh, lalo na kung hard to find, tapos ganitong kondisyon. Naku po, siguradong napakaganda ng presyo nito kung ganitong kondisyon, tapos hard to find. Ito ay common, pero nagkakaroon na po ito ng added value o maganda-gandang higit na sa kanyang face value. Sa ganitong kondisyon, sa akin tansya, ito ay naglalaro na sa fifty to one hundred pesos sa ganitong klase ng barya na ganito ang taon. Kasi kadalasan makukuha mo sa two thousand to, ano na eh, yung pangit na yung itsura niya. Pero ito ang ganda oh.
Sulit. Ang ganda talaga. Kaya sa mga nagnanais mag ano, magkolekta ng coins, pag mga ganitong kondisyon, pwede nyo na po itong itago kasi dadating at dadating ang araw, may maghahanap po, magbubuo siya ng, ng seat, eh, ilalagay niya sa frame. Napakaganda pong ilagay nito sa frame kung mga ganito lahat kondisyon yung hawak mo. Tapos kumpleto yung year, tapos ganito lahat. Ah, sigurado. Napakaganda ng presyo nito. Tapos naka-frame. You know, ang ganda ng ano niya talaga. Yan, hanggang dito lang po muna. Maraming maraming salamat po sa inyong pagtitiwala, pagsubaybay, pagtangkilik. Kung nagustuhan niyo po ang aking video, paki-like and share na rin po. And subscribe na rin sa ating mga silent viewer. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.